Hello mga kasuraban! So karon mag food tasting na pud ta, kung baga i-review nato ang bagong product. Mao ni ang braso, ube braso nga nag ninety pesos ra gyud siya, ninety pesos sa Purpleyam. Mao ni ang pinakabag-o. Kani ang choco messycup. Kani ang ube. So kani choco sixty-five, kani siya sixty, so kani siya ninety. Atong tilawan nya, kabalo biya gyud ta basta Purpleyam lami. Unya Christmas, death anniversary, birthday, bisag unsa Thanksgiving, mga okasyon, naa gyud makita nato sa table ang Purpleyam. Dili ikapay sikat na gyud ang Purpleyam. Thank you kay Tito Oyos, ang C E O sa Purpleyam, sa permanenteng magpatilaw sa mga lamiang product sa Purpleyam niya. Available ba gyud na siya halos Mindanao, halos Visayas na nay Purpleyam. Nya sa Manila gasugod na pod ang Purpleyam sa Luzon. Unya watch out kay mag Purpleyam na pod ang abroad. So lami kaayo, atong tilawan ug maora ba gyapon ang kalami or ni samot bag kalami. Mga unta mga my loves, mga kasuraban, ali! So una na tong tilawan ang braso, ube braso kana siya, kana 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 kana. Okay, tilawan nato. I-try sa nato ang braso, di ba? Wait lang. Mm. In fairness, lami ang braso. Daghan man yung mga mamaligyag cake shop nga mga sikat katong nay pula, na yellow. Lami gyud siya pod. Makigkompetensya siya sa kalami. Unya, kaning sa messycup nga ube, tilawan nato. Mm, anong lami man jud kaayo ba? Ato silang i-combine ang braso ug ang ube ha, wait. Ana. Tilawan nato. Lami kaayo. Ano man ito ito uyos? Eh, tanan na lang nimong product bang pagpagawas, puro gyud patok. Lami gyud kaayo. Imbis magpaniwang na biya ko. Hmm. Tilaw jud mo ni ninety pesos, sold na kaayo gyud. Unya, tilawan na po nato ang choco. Kung lami bagyapon, same bagyapon sa una. Mm.
Mm. Kana bitong feeling nga nagkaon ka nga murag murag Hershey's ang chocolate nga gigamit, gilanay. Lami, ah, uy. Lami yun, promise. Ang pinakauna nga flavor, ang gikabuangan nato sa una hantod karon ang ube. Kung aha gasugod si Tito Oyos. Atong tilawan. <laughs> Lami gyapon. Mm. Hmm, lami yun kayo. Oh. Lami kaayo gyud. So katong wala pa nakatilaw, pag-order na mo, daghan kay branch ang Purpleyam. Ayaw na pagdugay, tilawin ni mga unta, manambok ta, magdungan ta. Bye!